Good morning po mga kalaki! Alas 8 na po ng umaga, gising, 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 gising na. Bangon na mga kalaki, baka tulog ka pa. Eto na, kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay mo? Kaya kung ako sa'yo, ready ka na? Eto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Malaysia, 092. Dubai, 638. Hong Kong, 173. Singapore, 251. China, 669. Texas, 035. Israel, 264. Las Vegas, 531. Alaska, 293. Saudi, 874. Japan, 166. Italy, 728. Germany, 949. Korea, 264. Greece, 171. Canada, 258. Mexico, 504. Australia, 237. New Zealand, 152. India, 516. Philippines, 849. Thailand, 778. At Taiwan, 436. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Siyempre, irarambol natin yan. Pwede po yan sa national, pwede po yan sa Pilipinas, at pwede po yan sa abroad. Kaya ano pang hinihintay mo? Ilaban mo na yung mga kalaki. Good for 3 days po yan ha, bago natin palitan. Good luck!